Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang matapang na pagsagot ni Chie Filomeno sa isa umanong manyak na nag-comment sa Instagram post ni Barbie Imperial. Ayon sa caption ng post ni Barbie, "Proof of life." Bagaman karamihan ay pumupuri sa kagandahan ng dalaga, may isang manyak ang naligaw at nag-comment ng "Boring, di naka two-piece." Agad namang to the rescue si Chie Filomeno at nireplyan ng di umano'y manyakis. Naka two-piece man siya o hindi, hindi siya boring. Manyak mo, umalis ka dito, sabi ni Chie. Sinigundahan naman ni Barbie ang reply ni Chie at sinabing, "Tell him Chie." Ano sa palagay mo, manyak na bang maituturing ang isang taong gustong makakita ng two-piece?